News.
Samantala naman, extradition ni Pastor Quiboloy sa Amerika dapat madaliin. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Grace.
R M N Live Report.
Hiniling nga ni House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Percy Cendaña sa pamahalaan, lalo na sa Department of Justice, na agad simulan ang proseso ng extradition kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy patungong Amerika. Giit ni Cendaña, dapat panagutin si Quiboloy sa maraming mga kasong kriminal sa Estados Unidos na may kaugnayan sa human trafficking, sexual exploitation at pang-aabuso sa mga menor de edad. Di ni Cendaña, walang sinuman, kahit ang nagpapakilalang anak ng Diyos, ang nakakaangat sa batas, lalo na ang inaakusahan ng krimen laban sa mga bata at sangkatauhan. Naniniwala si Cendaña na kahit nasa loob ng bilangguan ay malawak pa rin ang kapangyarihan ni Quiboloy sa relihiyon at politika sa ating bansa na nagpapahina sa investigasyon at nagdudulot ng panganib sa mga testigo. Bunsod nito'y malinaw para kay Cendaña na mananatiling mailap ang hustisya para sa mga biktima ni Quiboloy kung mananatili ito sa Pilipinas. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.